Ang ilalim mo.
Alin? Di pa man na ano yan.
Lagyan mo nga muna.
Liyahin ko muna bago ko lagyan. Para pantay. Bukol-bukol na lang yun.
Wala to. Ano yung lagyan mo?
Kagaya nun.
Kaya nga lang ilalim para hindi masyado ano siya. Kasi na may yung kilikili niya, hindi ano, pantay. So, ganyan oh, may yung kilikili oh. Tama. May nakaguhit.
Ay, yung kilikili.
May nakaguhit. Pangit pag walang laman yung kilikili pa, hindi parang hindi pantay ang pagkakaano.
Matanda, hindi niyan babalik.
Ha?
Yung matanda, hindi niyan babalik.
Bakit?
Wala na mga gamit niya eh.
Wala na?
Ah, dito pa.
Nandiyan yun.
Yung rodila niya dito.
Babalik yun. Nandiyan pati ate martilyo. Nandiyan pa yung martilyo?
Hindi ko na alam.
Sa baba? Sa may hagdanan? Kaya tanongin niya kung primer na to. Ito, pinrimer mo na kahapon.
Oh. Hindi pa tapos yun, oh.
Kaya naligatan nga eh.
Dito. Okay na yan, tapos na yan.
Okay na yun dyan.
Lian.
Oo, dito. Ayan na lang ako, dinagdagan ko. Hindi pa rin napantay. Bakit nakupal?
Huwag mo na ko na yan, natabutin ka pa na. Ayan yung itim na yan, oh. Lagyan mo ko niyan, oh. Yan, oh. Yan, yan. Yung guhit niyan, yan. Tapalan mo, tapos lihan mo lang ng konti.
Ayan, oh, nandiyan ka na.
Kasi magsashadow yan. Pati yan, paring Pido. Yan, oh. Yan. Beach na to eh, beach.
Ha?
<coughs> Beach.
Sabi niya sa akin, may pakyaw raw siya.
Wala na. Mainit.
Sino?
Si Manny.
Hindi, pupuntahan pa niya nga lang kahapon.
Mainit.
Hindi pa naman kuhan. Kaya sabi niya,
Di pa man yata na titira.
may baka mga 4 na araw pa siya rito. Eh, nung nagtanong si Ivan, nung Sabado, sabi ko, yan o, pwede nyo na ikabit nun. Kasi nagtanong si Nova kung kailan ikabit yung Anidoro.
Patay ka. Ano yun? Nasa labas yun.
Pumunta ako ng Remart, pumunta ako ng Copy Mart.
Oo.
Kaya na, wala na mabiling ko, ano.
Na.
Yung Tox. Siguro sabi ko, out of stock sa kanila eh.
Alin?
Tox sa Castro. Kahit Tox lang sana, dito ako biblisyo sa hardware.
Oo. Hmm.
Walang kwan. Pare, usog-usog natin pare. Kutsudan ko pare.
Oh. Oh.
Oh. Para makanamnam ka. Hindi ka tanda. Para may kwan mo, di ba? Nakabit ko yung water sa oh.
Napagod ako kahapon, kaya sabi ko makakuha na. Tapos pagdating ng alas 3, pumunta akong district.
Ano ginawa mo?
Bibili nga sana ng talim. Puta na ko no. Bihon. Dumiretso akong SM. Pero kung may bus lang ako kahapon paglabas ng SM, kung may bus lang kahapon na masakyan, diretso na akong SM.
Dumaan ako rito kahapon eh.
Ha?
Punta ako rito kahapon.
Hapon? Ano oras?
Alas 3.
Ah, umalis ako umalis ako.
Umalis ng araw.
Bago ka dumating, nakaalis na sila.
Nagbili ako ng pizza.
Okay?
Pizza.
Sino?
Ako.
Ikaw?
Pinagpizza ko yung aking mga alipores. Putragis.